Mga kaagoy, ito na nga pinakahinihintay.
Et Mag Kay Good
Bubukas na nga ang Blue Sky sa bayan nga ng Bayambang. Good news nga ito sa buong Pangasinan at kalapit bayan. No need to travel para pumunta nga ng Tagaytay, Pampanga or Baguio para ma-experience nga ang mga ganitong rides.
Nan Pal Pam Para
Dahil dito sa Pangasinan ay meron na nga.
Dahil Ya
Yahoo! Sobrang saya nito. Ito na nga yung pinakahinihintay natin.
Hindi
Hindi ko akalain na meron ng ganito sa Pangasinan. Hindi na nga natin kailangan pumunta ng malayo para ma-experience nga ang ganitong kasaya at unforgettable experience.
Hindi Ang
Dahil dito sa probinsya natin ng Pangasinan ay meron na nga napakaraming rides na pwedeng sakyan na talagang mapapasigaw ka.
Dance Na Nan Ganito
Ito pa naman nakatrill na sasakyan mo ay talagang panalo.
ay Kaya
Kaya mga kaagoy, dalhin na nga ang mga tropa dito at ayain ang buong pamilya dahil ito na nga ang sign para mag-enjoy sa handog nga ng bayan ng Bayambang.
at da para
Ito nga lang ang mga pwede nyo ang sakyan.
eto et for
Ito nga yung Sola. Only one fifty, makakasakay ka na nga.
me re na to
Meron din ditong Star Thrill, Rainbow Drop, na talagang mapapasigaw ka dito. Sabayan pa nga natin ito ng Sky Voyager na meron nga ang Spin Race, Loop Express, Grand Carousel, Wacky Adventure, Cloud Spinner, at marami pang iba.
ner loop gr wa cloud at gra
Grabing experience na naman ito mga kaagoy.
malamang kapag
Malamang sa malamang, nasubukan mo nga ito ay talagang babalik. Kaya kung nagpaplano ka nga mag-skyrun sa Tagaytay, subukan mo nga dito sa Pangasinan, baka malapit ka nga lang.
kan mo subukan
Hindi ka na mamomroblema sa kalayo ng pupuntahan mo.
di lang
Dahil ang mga rides nga lang na inaasahan mo sa Tagaytay ay meron rin dito sa Pangasinan.
dahil
Ganun katindi at panalo dito.
ganun kaya
Kaya wag na nga kayo magpahuli, puntahan nyo na nga ito.
sobrang
Sobrang mura nga lahat nga ng presyo ng rides nga nila dito. Talagang pangmasa at hindi masakit sa bulsa, best.
dito kaya iso
Tara na dito. Isuot na ang pinaka-best O O T D at magpicture na nga dito sa Blue Sky.
at ipakalat
Ipakalat nga natin kung gaano nga kaganda nga dito. Dahil ang rides nga dito ay talagang napaka-extreme.
dahil
At mapapasigaw ka na lang talaga na yahoo!
at
Ang ganda!
kaya
Kaya agahan mo nga ang pagpunta dito. At ang pinakamaganda pa nga dito, hindi pa masyadong crowded.
at at
Halos lahat nga ng rides dito ay talaga masasakyan mo. Bukod sa mga rides nga mga kaagoy, meron nga pwedeng kainin dito.
mo
May mga food stall tulad na nga ng itong Golden Stick.
may na mag
Abot kaya nga lang din sa presyo. Mag-e-enjoy ka talaga dito, promise mga kaagoy. Huwag nyo ngang sayangin ang ganitong opportunity dahil kakaibang experience ang mararanasan mo dito.
wag dahil o at
Kita-kits tayo dito. At sana makasabayan ko kayo sa mga rides.
pag para.
Comment naman kung taga saan kayo para alam ko nga kung saan napadpad ang aking vlog. Agoy!